This time naman, from Malico, ay babalikan natin ang isa sa mga sikat na lugar dito sa bayan ng Gabaldon sa probinsya ng Nueva Ecija. At makita ang magagandang tanawin nito at kabundukan. Dito lang yan sa Calabasa Picnic River.
Di mo ba ako lisanin? Hindi pa ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mamaya pa? Hindi na ba mamaya pa? Makalaya, dinadalaw mo ko bawat
Sa pag-alis namin sa Christina's Garden and Campsite, eh nadaanan namin ang lugar na ito. Maganda at malamig dito. May lugar para kumuha ng litrato at meron din lugar para tumambay at maupo habang nakikita ang ganda ng ating kabundukan. Ito ang The Tree of Us. At ganito ito kaganda. Woo! Ganda rito!
Very good. Ganito lang daan dati. Dadrive ko pa kayo, sige. Kahit hindi kasama si Mama. Babayan.
Inabot kami ng ulan and may konting naipon lang naman yung tubig pero manageable naman.
So pag magla-left ka, galing kami ng Nueva Ecija sa Rizal. So dito kami naman. So ito na yung Gabaldon. Naalala ko nung last time na nagpunta kami dito, pagtingin ko pa lang dyan sa kanan na part na yan, puro na siya mga kubo na pwede nyong arkilahin, ganyan. Tingnan natin kung ganito pa rin yung tsura niya. So katatating lang namin ito sa marker ng Gabaldon. Ayan. So ito yung sikat na sikat ito, itong daan na to. Kasi syempre, yung view nito. Ayun. So ito na yung marker niya. Ayan. So syempre, ito yung laging dinadaanan pag pumupunta ng Gabaldon. Yes. Ayan, ang dami nagpapapicture. So, tata. And meron pa palang isang spot pa. So, ito. So, yung marami mga riders natin dito. Ayan o. Mapapicture tayo sa kanila. So, ayan, palipad din tayo. So, ayan, narating na namin yung pakanan papunta sa Calabasa Picnic River. So, check na natin. At sa entrance din pa lang ito, eh, makakita rin kayo ng signpost or signage na pwede rin kayo magpa-picture.
Ay, oo na.
<laughs>
Dito ng tawid ng ilog. Ah, dito yung iba.
Yan, so nandito na kami sa Gabaldon, sa Calabasa Picnic River. So, tingnan natin kung ano na siya ngayon and ano yung pinagkaiba niya sa una nating pagpunta. Yes po, yes po. Ano lang po kami dito. Ah, sige po, okay po. Ayun, so ito siya ngayon. So, di ko rin alam kung saan kami tumawid that last time, pero
Parang, ay parang maiba eh.
dito yan eh. Naiba, malaki yung pinagkaiba niya.
Lumiit.
So, ayan na. Meron pa rin, dumami pa rin yung kubo niya. Tapos, ito na yung kanyang
May tama may ATV!
Maliit na kasi nung ilog. Para siyang na ano, naiba yung,
Daddy, tama may ATV!
Yes, may ATV.
Parang ako! Parang ako.
Ah, doon kami last time, nandun kami sa may dulong yun. So, check natin kung nandun pa rin yung daan niya.
ano mo muna kung saan tayo?
Hindi, dito tayo.
Tawid ka?
Hindi, tingnan lang natin doon sa dulo, diyan saka tayo bumalik. Ayan, so may mga ATV na sila dito bago nilang
May balik lang si Daddy.
Attraction.
attraction or yung mga activities na pwede nyong gawin dito sa Calabasa Picnic River.
Kaya parang ako eh.
Yan.
Anong parang ako?
Parang ATV ako, kagaya ng ATV ko sa bahay.
Yan. So last time ay, sige, baba tayo.
Sige, sige, sige. Ano mo, pinto at bintana.
Ayan, so last time dito tayo dumaan. And parang tingin ko dito pa rin naman pwedeng dumaan. So di ko lang alam kung itatry namin. So dito pa rin pala, okay?
Boss, bawal na boss, malalim yan! Ha? Baka masira pa ATV.
So hindi nagpapatawid ngayon.
Oo, boss.
Pero yung mga lokal tumatawid pa rin dito kasi may minsan nakakita ako ng ayan oh, like this one. Ayun, ayun oh.
Ay, boss, yung mga motor, kaya-kaya naman, boss, yung mga motor.
Ay, okay. Tignan natin kung gaano kalalim. Oh my. So malalim pala siya, pang river crossing talaga.
Pag ATV, boss, hindi kaya eh. Kasi malakas yan.
Oh man, look at that, bro. Woo! Sarap. So, oo nga pala guys, kasama ko si Ili Rides. Yan. So, sana natuwa tong aking kasama at dinala ko dito, dinala ko dito.
Hello. Natuwa, natuwa, oo, natuwa.
Yan.
First time ko dito, ang ganda, ganda dito ah.
<laughs> Yes, yes.
Kaya ano yung pangalan mo?
Oh. Ah, ang pangalan ko ay Neil. <laughs> Yan, ayan. So ito yung ano, yung Calabasa Picnic River ngayon. So far ano naman siya, the same, the same. Narito pa rin yung ating ano, yung nanggagaling yung source of water nila, yung mismong flow nung river. Pero ang alam kasi namin nung napunta ako last time dito, meron talagang mas malaking river dito. So ito parang ano lang siya, sanga lang kumbaga. So tingnan natin. Pero trip kong dumaan dito eh. Pwede nating i-try. Let's go. Ayan, so may makulit na bata. <laughs> Okay lang yan. Bigyan natin yung sticker. <laughs> Yes po, yes po. <laughs>
Ano
Ah, ito po, ito po.
So what is
Yan, yan. Bigyan natin yung sticker sila. <laughs>
Hello.
Hi po, hi po. Oh, yan. Actually, ito pa rin yung tindahan na pinuntahan namin last time. So, yan pa rin yan. <laughs> Hi po, hi.
Alam ko, nahuli ko yung ano eh, vlogger eh, tako na eh.
Ayan. <laughs> Yan, yan, yan. So, ito pa ang isang malaking pagbabago din nung last time kami nagpunta. Yung mga CR dito, oh, mukhang ano na siya, talagang ginawa nila ng paraan. Kasi nung una talagang as in tarapal lang yung nakabalot. <laughs> Tapos as in yung bubong tarapal din, so sobrang init talaga niya. So tingnan natin kung ano yung ano ngayon. Ayan oh, di ba? Okay na okay yung ano CR ngayon dito tulad dati. Ayan oh. So ayun pa rin, may bayad 20, BA shower saka pag-ihidumihan 10 pesos. So ang di ko lang sure kung ito ay ganito pa rin na hindi pwede mag-overnight. Tatanong natin kay kuya. Ay kuya, pwede magtanong? Pwede pa rin na, pwede na siya magpa-overnight dito? O so bawal pa rin pala. So guys, bawal pa rin magpa-overnight. Like nung last year kami nagpunta dito. Yun, so bawal pa rin. So mukhang hindi na siya talaga i-flip ng municipal na or kaya ng LGU.
Tara na sa
Baka po sa susunod na taon.
Oh, yun. Abangan natin yun, guys.
Biyahero nga, biyahero.
Oh, <laughs> abangan natin yun. Next year daw baka. Sakaling payagan na tayo, siguro hahanapan na lang ng spot kasi delikado talaga pag magkaroon ng konting bagyo dito or kaya ano, kahit localized thunderstorm kasi tumataas talaga yung tubig ng mabilis. Yun. Ayun, so umulan. So syempre no choice tayo. So salamat naman at sa mga <laughs> owner nito kasi pinayagan kami mga pag-stay dito kahit magluto lang. Kasi alis din naman tayo. So habang hinihintay natin yung kasama natin, si Ili Rides, eh, tingnan natin kung gaano kaganda itong Gabaldon. Calabasa Picnic River.
I-share ko rin sa inyo yung mga happy moments nung nagpunta kami dito para na rin sa mga hindi nakapanood at sana panoorin nyo rin yung last time na nandito kami.
Humingang malalim, pumikit na muna.
At baka sakaling na matalang.
Ba't napunta ka dyan, Zoe?
Nakatalikod ako sa sunlight!
Ba't nababahala?
Say hi! Iharap mo dito. Ikot mo.
Di ba't ako'y mag-isa?
Daigi pa ng Aqua Planet dyan, ah.
Bakit?
Kahit ako'y payapa, boses mo'y tumatawag pa.
Oh, galit na galit daw siya.
Binaon naman na ang lahat, tinakpan naman na aking sugat. Ngunit ba't ba andito pa rin? Hirap na akong intindihin.
Ano ba to?
Tanging panalangin, lubayan na sana.
May kalabaw ka, Elo. Oh, may Carabao Jack-Jack, oh.
Daddy, sabit ka dyan, ha?
Dahil sa bawat tingin, mukha mo'y nakikita.
Daddy! Up! Up, up, Daddy! Ba.
Dahil last time nga ay tumawid tayo dito sa ilog na to para lang makita yung mga pwede pang magandang lugar dun sa pagtawid nitong mismong ilog. At syempre, gawin din natin dito ngayon. Yeah, let's go!
Di nakakalaw mo ko bawat gabi, wala mang nakikita. Haplos mo ay ramdam pa rin sa dilim.
Woo!
Hindi na nananaginip, hindi na makagising.
Yeah! So, hopefully, makakita tayong daan.
Pasindi na ng ilaw, minumulto na ako ng damdamin ko,
Masaya. Kaya-kaya, basic bro, basic!
Basic. Hindi mo ba ako lilisanin? Hindi pa ba sapat magpapahirap sa'kin?
Yes, off-road, boys! Yes!
Hindi na ba mamamaya pa? Hindi na ba mamamaya pa?
Eto bro, yung sinasabi ko. Ayan. Tayo. Ito yung ilog bro. Pero ang laking pagbabago bro kasi ito. Ayun, dun oh, yun ang ilog na yun oh. Yun yung may spot ako dati. Hinawi bro.
Wala yung puno eh.
Ito yung puno na yun sa kanan, oo.
Ay, ano.
Kaso, nagbago siya. Ang laki ng pagbabago. So, nagkaroon ng dalawang daan. So, ito. At saka ito nasa right namin. Tapos may pangatlo pa to. Yun yung papunta dun sa, ano, sa mga kubo na madami. Okay, puntahan natin. Tingnan natin yung pinakadulo nito para malaman natin kung ano pa bang may papakita sa atin itong lugar na.
Let's go! Ah, sarap. Off-road!
Ang lawak pala nito, no?
Yeah, boy. Ayun, bro! Tignan mo naman kung gaano kaganda yan. Look at that, bro.
Oo, ano?
Ayun, ito yung sinasabi ko, bro. Ay, ito. Yan. Yan, that one, bro. Yan, oh. Yan.
Oh, wala na, hindi na kaya yan dyan. Malalim na yan.
Baka tayo di makabalik eh, oh. Yan, oh. Ito yung mga ano ko, nabasa yung ating lens. Diba? So, yan. Look at that. And then, let's go! Yes! Woo! Diba? So, ganito yung buhay, diba? So, feeling namin magpapaanod na lang kami, no? <laughs> Yes, yes, yes. Guys, yes. Sarap. Hindi naman ganun kalakas yung ulan. <laughs> Pero, diba? So, ito yung ilog na sinasabi ko na magpapalaki nung hanggang dun sa ferry, dun sa may tulay. Ito yon. Malalim yan. Malalim tong ilog na to. So, pagka ano, umaapaw tong ilog na to, pumupunta yan doon, lumalapad siya. Pero kung tag-araw, ito yung ilog na yan. Ito yun. Yan.
We felt like shadows, ready to lose our minds. Thought we were trapped inside with no tomorrow. How can it hurt so much? I'm dying without your touch.